Iniulat ni Iloilo Congressman Janette Garin na mayroon na nga alokasyong pondo itong Ayuda sa Kapos ang Kita Program o itong AKAP Program sa ilalim niya ng General Appropriation Act. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo, nilinaw ng mambabatas na wala pang nadidisburse na AKAP Fund sa mga probinsya at mga provincial offices ng Department of Social Welfare Development. Aniya, kinakailangan munang tapusin ng Department of Social Welfare and Development ang mga magiging guidelines para sa naturang programa. Una nang sinabi ni Representative Garin na ang naturang programa ay para sa mga manggagawang Pilipino na kapos ang kita ngunit patuloy na nagtatrabaho. Sa ilalim nito ay makatatanggap nga itong bawat mapipiling benepisyaryo ng one-time cash grant na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Inaasahang makikinabang naman dito ang aabot sa 12 milyong mga pamilya. Pasok naman sa naturang programa ang household na may buwanang kita na 23,000 pesos pababa. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Iloilo Representative Janette Garin sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo.
Wala pa po itong release, no? May pondo na siya sa General Appropriations Act kasi napagsimulan nga yung usapin ito noong August or September last year hanggang napondo nito during the BICAM. Ibig sabihin, nasa General Appropriations Act na yan. Pero wala pang pondong na ibababa dun sa ating mga probinsya at dun sa ating mga regional offices dahil syempre ang tatapusin muna yan ng DSWD ay ang guidelines, no? After ng guidelines yan ay ang validation or verification, no? Sa makatwiran sa amin ng distrito, nagpapatulong, no, sa mga barangay level at sa mga tao kung sino ba yung kapos ang kita na pero nagtatrabaho. Yung bang tinutulungan natin sila habang tinutulungan nila yung kanilang sarili. So what I actually referred earlier, which was taken out of context, is that nagkakaroon ng allocation. Kasi gano'n naman talaga yun eh. In answer to the haka-haka na baka daw eh, may pondo pero wala namang actual release. Hindi naman mangyayari <laughs> yan, no? Kasi bawat pondo ng gobyerno, nakalaan yan kung magkano sa bawat region, commensurate dun sa statistics ng iilan ang nangangailangan sa rehiyon na yan.